Baka naman pwede magtrabaho muna ako, hindi na ako mapagtrabaho eh. Di ba? May, di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture-picture. Bigyan niyo naman ako time para makakilos ako sa tindahan ko kasi mas priority sa akin yung tindahan ko. Paano ko yan ma-handle? Kung dyan na lang ako nakaharap sa camera niyo. Tama po ba? Hindi ko na masikaso, hindi ko alam kung may nangungupit na, hindi ko alam kung anong kulang.
Tama, tama, tama.
Kasi every time na pupunta ako dyan, wala, nandiyan na lang kayo. Gusto nyo, kayo nakaharap na lang ako sa camera nyo. Pag hindi kayo napagbigyan, galit kayo. Sabi nyo, masama ang ugali. Ay, ay, nakapokus ako sa tindahan ko. Number one yan.
Tama, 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 tama.
Di ba po sana po maintindihan nyo ako? Naintindihan ko po kayo, support tayo, nagpapasalamat ako doon. Pero kailangan ko lang talaga konti pang unawa nyo. Yung effort nyo na gusto tayo magpa-picture. Pero kasi nga, kung sa camera na lang ako haharap, sa inyo na lang, wala na akong magagawa. Paano na yung tindahan ko? Sige nga.
Wala, nadadami.
Di ba? Yun lang naman yan, hindi naman siguro mahirap pakiusap. Mag-ano tayo, magtulungan, magpakisamahan. Kasi hindi naman pwede dyan na lang sa camera nyo, wala na akong magagawa.